Good morning mga kabubuyog! Nandito na naman tayo sa Galaan, <laughs> MacArthur Highway. Nakikita nyo ba yan? Yan ang uh, o Gigin, Guiguinto. Ah, kulang na, nawal, nalaglag yung G. Andito tayo sa Guiguinto, Bulacan. Nakikita nyo ba yan? Yung mga bandera, yung orange and white, yan ang senyales na magkakaroon na naman ng Halamanan Festival. Abangan natin yan. Anyways, pupuntahan natin ngayon ang uh, Guiguinto Station Site para i-update, para makita natin kung anong makikita sa labas, sa exterior. Samahan nyo ako mga kabubuyog. Liparan natin ang Guiguinto Station Site. Yan. Nandito na tayo malapit sa Walter Mart Guiguinto. Medyo traffic kasi meron intersection dun sa may ilang-ilang street. Doon nagko-cause ng traffic yung mga palabas, ganyan. And anyways, may pasok na kasi yung mga estudyante dyan, bangon-bangon. <laughs> Tapos na ang bakasyon, nagdaan ng Christmas, ang New Year. Maraming uh, sasakyan ngayon kasi mga naghahatid ng estudyante. Papasok na sa trabaho, papasok sa eskwelahan. Eto, ang kinagandahan dito mga kabubuyog sa Guiguinto, wala nang lubak. Hindi na siya lubakan. Patag na ang uh, kalsada dito. Masarap nang mag-rides. Hindi, hindi katulad dati kung natatandaan nyo. Eto, talagang kala mo dinaanan ni Son Goku. <laughs> Ano siya? Butas-butas. Kahit anong dala mong sasakyan, masakit sa katawan. Kawawa yung mga uh, four wheels. Yan. Nagmamadali si Manong. Anyways, itong binabaybay natin, ito yung MacArthur Highway pa din. And kung makikita nyo, moderate ang traffic dito banda kasi malapad yung kalsada. So kahit huminto yung mga sasakyan, kahit huminto yung mga jeep, kahit pinaparadahan sa kanan, sa kaliwa, ayan, tingnan nyo, balagbag pa, di ba? Ito kasi yung L T O ng Guiguinto. And ma-expected marami talagang paparada dyan, yung mga magpaparehistro, ganyan. Tapos eto pa, may company pa dito na Ajinomoto, shout out. Nakukuha na natin lagi yan pag lumilipad si Bubuyog. Pagdaan naman dun, okay na. Tingnan nyo, maliwanag na ang uh, tanawin. <laughs> Maganda ang panahon ngayon, walang kaulap-ulap, walang nagbabadyang sama ng panahon. So dire-diretso lang tayo. Pagdating doon sa may kanto, kakanan tayo. Yun yung tutumbukin ng station site, yung mismong station site ng Guiguinto. Tulad ng dati, papasadahan muna natin sa ilalim Papasadahan muna natin sa ibaba kung ano bang makikita natin doon sa ilalim. So yun, yun, yung may kumanan na kotse doon, kanan tayo. Yan, eto yun. O, di ba? Natatanaw nyo na ang viaduct ng Guiguinto. Hindi ko lang sure ha, pero eto kasi dito yung part na mataas siya. Hindi natin nasusukat kung gaano kataas yan. Sa mga nakakaalam, pa-comment na lang mga kabubuyog. Kasi kaya ko siya nasabing mataas or tinaasan kasi doon banda sa may tulay ng Tabang, eh kailangan may clearance doon sa may mga dadaan na sasakyan, ganyan. Nagpre-prepare na sila. And hindi ko sure kung may masisilip tayo dito. Oh. Nung nakaraan kasi sinara to, nagagawa sila ng drainage. Wala pong mga gumagawa. Pero may mga traffic na, nagta-traffic dito. And ayun yung substation, kung natatanaw nyo. Concrete na siya. Tap, mukhang tapos na rin ang substation. Ayan, nandito pala. May mga gumagawa din. Hindi pa sila nag-check-in. So, eto. Pag diniretso nyo, ang tagpos, etong kalsada ng papuntang N L E X. So, pag kumanan kayo dyan, paluwas ng Manila. And pag kumaliwa naman, pag diniretso nyo, yan yung papunta ng Malolos. So, ang gagawin natin, kakaliwa tayo and aakyat ulit tayo dun sa Tabang Bridge para maikutan natin. Ayan. <laughs> Ang bibilis pa naman nila. Galing kasi san, gal, galing kasi yan ng N L E X. Kanan tayo dito, akyat ulit tayo dun sa may tulay. Ayun, nakikita nyo ba yung tulay na yun? Doon tayo kakan, doon tayo aakyat, pakaliwa naman. Babalik tayo dun sa pinasukan natin kanina para doon tayo, doon sa dati nating spot. Counterflow si Manong. Yan. Kung naghahanap nga pala kayo ng mga halaman, mabibiling halaman, mabibiling tanim sa bahay, plano nyo mag-cultivate ng mga pananim, eh, dito sa Tabang Guiguinto, napakaraming halaman. Kaya magkakaroon tayo ng Halamanan Festival. So sana makuha na natin. Sana maliparan ni Bubuyog yung gagawing parade. Kaliwa tayo dito, paakyat ulit dun sa tulay. Ito nga palang nasa kali-, pakaliwa ko, papuntang Plaridel naman yan. Santa Rita, Guiguinto, Plaridel, ganyan. Nandito na tayo sa itaas ng uh, Tabang Bridge. Ito. Yung nasa ilalim, pag yan diniretso nyo, yan yung papuntang Malolos. Nandyan nga pala yung ginagawang bagong arc ng Malolos. And etong ospital, doon sa mga hindi nakakaalam, may tinatayong bagong hospital dito. Yan ang uh, Alliance Medical Center dito sa Guiguinto. So, soon to rise. Meron pang uh, tower crane nandun. Sana walang, may, walang bumagsak. <laughs> Dito, madalas traffic kasi. Ito, laging hindi na naayos yung kalsada dito. And lubak-lubak pa rin hanggang sa ngayon. Pero yung tulay dito ginawa na kasi nung nakaraan, malapit na rin bumagsak to. Ayan. And ito yung sinasabi ko sa inyo, kaya itinaas ng husto yung viaduct kasi may tulay. In-anticipate ng mga engineer na kailangan itaas para yung may mga sasakyan na container van, ganyan, yung matataas na truck, eh makadaan pa rin, makatawid pa rin dun sa tulay. Kasi nga, may time na hindi sila makakatawid kung sasayad sila dun. Pabalik tayo dun sa una nating pinasukan para dun tayo sa spot na lagi nating pinipwestuhan. Eto, papunta naman to ng Balagtas.
Pabalik. Ito yung MacArthur Highway. So kaliwa tayo dito. Natin kung pwede pa rin tayo magpalipad dun sa spot. Medyo mabibilis lang yung mga sasakyan. Yan mga kabubuyog, o di ba? Tanaw pa rin dito ang viaduct ng Guiguinto. Yan, maganda panahon. Wala nang patumpik-tumpik pa mga kabubuyog. Paliparin natin si Bubuyog. Lipad na!
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin tong uh, Guiguinto Station site. As usual, <laughs> wala tayong masyadong nakikitang uh, pagbabago kasi assume na natin siya na tap tapos na. And meron ako nakita doon sa bandang opening nung doon papuntang Balagtas, may mga nakatambak doon na box-box yata yun. Nakita natin sa lipad ni Bubuyog. Yun yata yung mga equipment na gagamitin doon sa loob mismo ng station. Doon sa mga nakakaalam kung ano yun, pa-comment na lang mga kabubuyog. Hindi naman yun release. Hindi pa naman siya release. <laughs> Kanina, doon sa pasada natin kanina sa ilalim, nakita nga natin yung ano, substation tapos na. Mangilan-ngilang mang, mga manggagawa yung nakita natin naglalakad-lakad doon, ganyan. Hindi ko alam kung meron na bang gumagawa sa loob. Sinubukan nating silipin pero wala tayong mga activities na nakikita na gumagawa. Anyways, yan muna ang update dito sa Guiguinto Station site. Yan muna ang uh, maipapakita ko kasi medyo matagal-tagal na rin kasi tayo hindi nakakapag-update dito kasi nung nakaraan, mga two months ago na yata. Meron kasing uh, nagsasabi, wala naman pala ikang makikitang pagbabago, bakit ina-update pa? <laughs> Hindi maka-move on. May nag-request lang kasi, meron daw kasing, uh, baka naman daw kasi pwedeng i-update. Ganyan, siguro para makita rin nila kung ano yung tapos ng isang station pagkatapos na. Yung sa Balagtas, ayun, sigurado, siguro one hundred percent tapos na yun. Naantay na lang yung opening or may ginagawa pa sa loob, ganyan. Etong nasa Guiguinto, meron pang mga scaffolding tsaka net sa gilid, sa magkabilang gilid. Meron pa sigurong nilalagay doon, hindi natin masyadong nakikita eh. Yan muna ang update natin mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama. Sa susunod ulit mga kabubuyog, sama ulit kayo sa Lipad ni Galang Bubuyog. Thank you, thank you!
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.